Matapos ang hagupit ng kalikasan na kumitil sa buhay ng daan-daang katao, may panibago na namang banta na kinakaharap ang mga nasalanta. Banta mula sa hindi nakikitang kaaway na may bagsik na nakamamatay. Sa San Mateo Rizal, nagdadalamhati si Lumen ng aming abutan. Namatay kasi ang kanyang mag-ama isang linggo matapos manalasa ang bagyong Ondoy.
Sana po, nakarecover po ang anak ko eh. Dahil nung pinasok ko po ng linggo yan eh, pinalabas kami ng Lunes eh. Halos ayaw ko pang pumayag na lumabas kami. Kaya lang po pinagmadali kami ng doktor na sabi niya, "Mrs., umuwi na kayo at baka mahawa pa ng ibang sakit yung anak mo."
Dinala ni Lumen ang mag-ama sa ospital, pero hindi raw agad natukoy kung anong sakit ng mga ito.
Ito, Dok, ang dami na pong lumalabas ng dugo ng anak ko. Hindi, gininaw lang yan, Mrs., sabi niya. Di, yun, hanggang sa nawala na ng yung anak ko. Nagsuka na ng ang dami ng dugo. Sa kanila kinabitan ng mga instrumento.
Maaaring mahirapan ng ilang doktor na ma-diagnose yung leptospirosis sapagkat ang sintomas niya non-specific. Panawagan namin sa panahon ngayon, pag may mga pasyente kayo may lagnat, isama niyo ang leptospirosis sa dapat niyong paghinalaan para na sa ganon ay mabigyan niyo ng magandang atensyon ang mga pasyente.
Huli na nang malamang isang uri ng sakit na mahigpit na binabantayan ngayon ang pumatay sa kanyang mag-ama, ang leptospirosis. Ang leptospirosis ay isang sakit na nakukuha mula sa bakteryang Leptospira. Kadalasang nagmumula ito sa ihi ng daga. Kapag humalo sa baha ang bakterya, karaniwan itong pumapasok sa sugat ng mga taong lumulusong sa tubig baha. Mula sa sugat, kakalat ang bakterya sa mga bahagi ng katawan. Lagnat, pagsusuka, pagtatae, pananakit ng ulo at ng kalamnan ang unang sintomas nito. Ang paninilaw ng mata at balat at hirap sa pag-ihi, sintomas na umabot ng bakterya sa atay at bato na maaaring mauwi sa kamatayan pag hindi naagapan. Sa Mang Rodriguez Medical Center, umaapaw mga pasyenteng may leptospirosis.
Nang araw na pumunta kami sa ospital, nakaratay ang halos 90 pasyente. Malayo sa mahigit 20 pasyente na kapasidad ng medical ward. Kung kaya sa lobby at hallway na lamang nagsisiksikan ng ilan.
Ang mga gamit na dala namin, kung wala ka electric fan, magtitiis ka na lang sa init.
Maging ang waiting area, nilagyan na ng folding bed para magamit. Sa nakalipas na 20 taon, sabi ng DOH, ngayon lamang sila nakaranas ng ganito karaming kaso ng leptospirosis. Ngayong taon, higit na mataas ang kaso ng leptospirosis na naitala sa bansa. Sa katunayan, idineklara ng DOH ang outbreak sa ilang lugar sa Maynila. Ibig sabihin, 5 ulit ang dami ng kasong naitala sa lugar kumpara sa dating bilang ng kasong naitala dito. Sa ngayon, mahigit 100 na ang namamatay sa sakit. Pinakamataas sa nakalipas sa 10 taon. Bilang tugon, pinaigting ng Department of Health o DOH ang pamimigay ng gamot kontra leptospirosis.
We have to make sure na hindi ka na magkasakit. So namimigay na kami ng doxycycline as prophylaxis to reduce by half yung maaaring magkasakit.
Sa kabila nito, inaasahan pang madaragdagan ang mga kaso sa mga susunod na araw. Sa Quirino Memorial Medical Center, siksikan din ang mga pasyente ng leptospirosis. Swerte pang maituturing ang mga pasyente sa acute infections ward. Dalawa lang kasi ang pasyente sa isang kama. Pero sa pedia ward, karaniwang apat ang nagsisiksikan sa isang higaan. Sa dami ng pasyente, ang ilan sa pasilyo na lamang nananatili.
Ang plano po namin na sisimulan ay pagbubukas po ng aming covered court na mag-accommodate po ng 150 patients. So eventually, itong mga pasyente na ito ay maililipat din sa covered court para ho mas komportable ang kanilang kalagayan.
Sa gitna ng dami ng kaso, giit ng DOH, libre ang gamutan ng leptospirosis sa mga pampublikong ospital. Pero tila taliwas ito sa kwento ni Eduviges. Nasalanta na ng bagyo. Ngayon, baon pa daw siya sa utang. 200 hanggang 500 piso daw ang ginagastos niya kada araw para sa gamot ng anak.
Libre nga kung lumapit ka sa SWA, libre. Pero lahat na gamot hindi nandito sa loob ng parmasi. Kailangan bilhin mo sa labas dahil wala sila.
Nahihikayat namin yung mga pasyente o ospital na sa tingin nila ay nagkukulang na sila ng gamit, ipagbigay alam para na sa gano'n magawa ng paraan.
Sa barangay Kalumpang sa Marikina, hindi matanggap ni Gardo ang pagpanaw ng anak. Akala niya simpleng sakit lang ang kumapit sa kanyang panganay.
Mula sa pampublikong ospital, inilipat daw niya sa pribadong pagamutan ang anak.
Sa 100 pasyente, there's only one attending physician. Tapos, hindi na kaya ng doktor, sumisigaw na lang yung mga tao, tatakbo yung doktor doon, ipapap na lang yung tao, so ninervous talaga ako.
Tatlong ospital ang pinagdalhan niya bago nalaman ang sakit ng anak.
Sabi naman ng doktora, baka sa sobrang dehydrated niya, kaya siya hindi naihi. And kami naman, we are also not aware of the disease kasi this is the first time na naging victim kami ng flood. Hindi namin alam yung disease na yan. So kumuha sila ng espesyalista sa ibang ospital. Tapos na ang diagnose yung sakit niya na leptospirosis ba.
Hindi na bagong sakit na leptospirosis, nagagamot rin ito, lalo kung maagapan. Pero ayon sa Council for Health and Development, grupo na nagsusulong ng programa sa kalusugan, ang problema, hindi raw sapat ang information campaign ng pamahalaan ukol sa sakit.
Hindi lang yung infomercials. Kasi sa television lang yun eh. Hindi lamang yung print ads. Kailangan may bumaba sa komunidad, sa level ng komunidad. Magbigay sila halimbawa ng flyers at kanilang abutin ang mga maliliit na mga tao, ang ating mga vulnerable sectors.
Mababa ang antas ng kaalaman sapagkat nandito tayo sa panahon na yung mga tao hindi nakikinig o sa impormasyon na binibigay kasi ang nagiging priority nila ay saan ako titira? Anong kakainin ko mamaya? Paano na yung pamilya ko?
Hindi lamang daw dapat sa panahon ng tag-ulan isinasagawa ang information campaign ayon sa grupo.
Hindi yan sapat dahil marami medyo nahuli, no? Kailangan tuloy-tuloy ang edukasyon all year round, hindi lamang sa panahon ng kalamidad.
Nakadadagdag rin daw ang problema sa kalinisan ng kapaligiran.
Una, dapat walang mga daga, di ba? Hindi naman kailangan kasama natin sa bahay at sa kapaligiran natin ang daga kung tayo ay mayroon halimbawang massive health education ukol sa kalinisan ng kapaligiran.
Sa gitna ng tumataas na kaso ng leptospirosis, hiling ng DOH, tulungan din ng mamamayan ang kanilang sarili.
Umiwas kayo sa baha. Kung kayo'y lalagnatin at nakatira kayo sa baha, magpatingin na kayo kagad sa health center.
Nakamamatay ang leptospirosis, pero maaari itong iwasan at labanan. At bago pa man magbuwis ng buhay ang ilan dahil sa sakit, armahan dapat ng pamahalaan ng mamamayan ng sapat na kaalaman para makalaban dito.